So ngayon, may gusto kong gawin sa Toca Boca ay ang bad parenting. Pero iba muna yung gag... I mean, bad yung yaya nila ngayon. So, nagkaroon daw silang yaya pero bad. Pero nagkaroon na sila ng bagong yaya na yung parang eto, season two na to. Yung parang ga- gawain natin sa dati. Parang gano'n, gano'n. Yung gawain ko rin. Uh, sa ano, wait lang. Papauwi lang natin to. Hindi na pala natin kasi tutuloy yung boarding school kasi naiinip ako pag sa boarding school natin ginagawa yung, um, ganon. Ano ko, rapper, charis. Pasensya na, naging rapper ako this time. Hala, uwi na pala ako ngayon. Oh, gising na, Kara. Ito na nga, te. Ano pala? Ano ka tawag dito? Ano ka? Si Chelsea? De. Si, Ka si Catherine. Catherine? Yes. Bakit? Uwi na kami. Ah, sige. Ingat kayo. Sige. Gusto mo. Hmm. Uy, may bago kang Stanley, no? Oo na. Nag-order kasi ako kanina. Kailangan tawag ng nanay natin. Yes, mami. Uwi na kayo. Opo. Sige, ingat kayo. Opo. Uwi na tayo. Mamimiss na matitignan na naman natin yung ating ano, cute na kapatid. Kaya nga. Oh, bakit di ba siya cute? Eh, cute nga. Ano ka ba? Sorry. Okay, tara na. Bye-bye, ano, Catherine. Okay. Mamaya ka pa ba uuwi? Oo, uy. Kasi inantok pa ako. Okay. Tara. Okay, dito na tayo. Ay, naku, ang kalat naman ng kwarto ni Bunso. Yan mo, tib. Bata pa eh. Alam ko, bakit? Tawag mo sa akin matanda. Medyo. Gusto ko talaga, Kara. Suntukin kita. Gusto mo. Isang suntok, libre lang. Pwede. Talaga sinusubukan mo ako, Kara. Huwag kang ganyan. Ate mo ako. Bakit? Alam ko na ate kita. Kung sobra ka na. Ah, andyan. Hmm. Baka dyan mag-cellphone muna ako. Eh di mag-cellphone ka. Anong gagawin mo pa?
Lagay ko lang yung Stanley ko. Eh di ikaw na may Stanley. Ano pa ba? Ano, suntukin kita dyan. Inggit ka lang kasi may bagong Stanley ako. Tsaka te, ang mura lang na ito, no? Te, bakit ka nagbibili ng mura? Eh di ba mayaman ka? Kahit na, dapat magtipid-tipid din tayo, no? Ano, tipid-tipid-tipid? Baliw ka. O sige, isang suntok ulit. Okay. Ito mo. Huwag na. Maayos ka, Kara. Buti may chance ka pa. Ano? Ba't kita tingnan mo? Gagawin ko ngayon. Tulungan mo ako dito. Ayusin yung ano ko. Huwag na, kaya mo na yan. Laki-laki mo na yan. Papatulong ka pa. Nye, nye, nye. Huwag ka maingay. Magigising si Bunso. Ganda-ganda tulog. Tapos, ano pa. Guys, ano, di, hindi ako manonood ng episode thirteen sa Ang Mutya. Ay, hindi daw manonood, pero manonood talaga. Hindi, guys, mamaya ko na papanood kasi ano, tingnan. Wala. Teka lang, sabi ko sa'yo, Kara, ha, tulungan mo ako dito. Bahala ka dyan, di kita tutulungan kahit ano pang ganyan. Talaga sumusobra ka na, Kara. Pag ikaw, musuntok talaga kita, tignan mo. I'm sorry na. Karan to, talaga kahit kailan. Kahit kailan ano. Sabihin mo, te. Kahit kailan, nakakainis ka talaga. Ay, wow. Ako talaga sinabi ng ganun. Pero sino ba ba nakakainis? Ako. Yes. Naman pala, ikaw pala eh. Sino? Uy! Huwag ka muna mag-cellphone dyan. Kamustahin natin si Mami. Teka, ba't di pa ako nakabihis? Oh my God. Ah. Oy, damit mo to, girl. Ba't nandito? Pasensya na kung nandiyan yung damit ko. Kinuha-kuha mo kasi. Tara. Bitawan mo yung cellphone mo. Tak, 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 tak. Pasok.
Hi, ma'am! Uwi na kami! Uy! And then, mahal na kayo. Ma, may na-chat ka ba? Ni Yaya? Bilita, nabilat, nabalitaan namin, ma, mag, uh, mayaya. Oo. Bakit ba? Grabe. At saka, di ko alam kung saan yung magiging room niya. Go like double deck niya. Sino, sino pwede mag-double deck to? Ni, natinaayo ko ng ano, double deck. Ayaw din namin masisikip yung kwarto. Kaya nga. Anak, pabayaan niyo na. Yaya niyo talaga. Ay, nako. Tapos yung makukuha mo pala mga yaya, masamang ugali. Hindi naman sa ganun. May ganun din kasing yaya. Okay. Kaya i-double deck nyo. Magpapa-order lang ako ng double deck. Tuk, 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 tuk. Okay na. Order mo na. Oo. Mamaya na dadating. Okay. Tao. Andyan daw yung go-organize. Tuk, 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 tuk. Tao po. Ha? Sino po kayo? Um, asan yung nanay mo, bata? Nandun po sa kwarto niya. Bakit po? May, may paano daw kasi. Ah, okay. Mama, ay, andito na sila ate. Andito cellphone niya. Tuk, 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 tuk. Bakit, bunso? Ate, miss ko kayo. Mama, may nagtawag doon sa'yo. Okay. Uy, kapitin niyo. Ay, hello po. Yes po. Um, ba't ka nag-yes po? Eh, sabi mo, nag-order ka ng double deck, diba? Ah, okay po. Ito na, asan po? Dito pong kwarto. Sige po. Um, tanggalin po natin cellphone and itanggal po natin. Nakauwi na, nakaano dahil yung mami na. Pasensya na guys ako na-stop. Kasi, dahil wala nang mami niya ngayon. Sorry guys kung nakat ko siya. Dahil wala nang mami niya ngayon. Ayan, ilinisin niyo yan. Lalo na to, ilinisin niyo to. Ang pangit naman ng bag niyo. Ang purple niyo naman. Ikaw kaya yung poor dito. Nagtrabaho ka lang, nag-apply ka lang ng trabaho, tapos ayan ka lang. I don't care about that. Mali na naman yung graha, grammar mo. Pangit mo talaga. Ito, linisin niyo yan. Ano ba itong drawer na to? Ang pangit. Ikaw kaya ang pangit dito sa lahat ng mundo. Nagpipili ka lang ng maganda. Na lang ako sa batang bedroom. Hoy, bata! Ano po yan? Huwag ka nga magpopo. Visit ka. Yan, linisin mo yan. Linisin mo yan. Huwag mo hawakan yan. Uy, huwag mo. Huwag ko eh. Yan, linisin mo yan. Linisin mo. Linisin mo.
Tutumbong kita sa ate ko. Isusumbong kita sa ate ko. Ka. Well, ikaw bata ka. Bata ka palang nag-sagot ka na. Siyempre, ganyan ako sa mga bad. Ganyan ka pala. Yan. Mm. <laughs> Ate. Hala yung bunso. Hoy, wag mo ganyan yung bunso namin. Gusto mong sapak? Nakauwi na daw yung nanay, na, nanay nila guys kasi nasa work. Anong kaguluhan to, ha? Ma'am, ito po kasi oh. Ikaw, yaya ka. Rinig na rinig kita dyan pa lang. Akala mo nag-work na ako. Hindi pa. Alam mo bang rest day namin ngayon? Because today is Saturday and ayun, bakit? Nalalaman ko na ang ugali na itong yayang to. Ha? Gusto mong matanggal sa trabaho? Pasensya na po talaga. Today, bibigyan na kita ng last chance para makita ko talaga na mag-aano ka. Okay? Mm. Shit ka. Akala talaga yung yayang yun kahit kailan. Getting my nerves. Eh. Tulog na. Gabi na daw, guys. Teka, ba't parang ang kalat? Teka lang, kulang ng light. Guys, dapat may lights. Ah. Pretty girls like, come on. Teka lang. Ha? Ay! Yaya, linisin mo to. Okay po, ma'am. Pisa! Kailan? Linisin mo yan. Ayoko lang akong may nakitang kalat dito. Ba yan? Ang kalat naman. Pasalamat ka dyan, ah. Bakit ako magpapasalamat? Ikaw nga may gawa-gawa nito.
Lang guys, ayun. Ito ko na nga lang. Sige, linisin mo yung yaya ha. Ayoko na akong makita. Dapat wala akong makita dito na mga germs, germs. Ako din, tulog na ako. Matulog ka na umiyak. Saan maglilinis? Tabi! Huwag mo ko hawakan.
Pag nagugwa akong damit ni Bebe, tapos wala pa kayong
Ganito. Up, up, so naririnig ako sa'yo, Yaya. Ito na nga.
Igwa akong damit doon.
Ito. Ako pa naglilinis nito eh. Ay, kakaisa. Mm! Mm! Ito paglilinis eh. May angal ka? Just the one. Talagang lilinis nito. Pati, ang katong ano ng bata, ha? Ah! Ah! Mahimik ka dyan, susuntukin kita. Hmm! Inis. Okay guys, wait for part two. Bye-bye.